Tsaka kuya? Saan ka po? Saan ka?
Padait ako.
Ha?
Padait.
Ah, padait ka? Layo pa ng ano mo.
Ha?
Layo ba?
Ah, layo nga.
Ba't naglalakad ka?
Galing ako ano, Atimonan.
Ba't naglalakad ka?
Ko. Pinalis ako yung ano yung tatay-tatayan ko doon.
Ah. So yung mga saro, kanina pa ito naglalakad. Tsaka kuya? Saan ka po? Saan ka?
Padait ako.
Ha?
Padait.
Ah, padait ka? Layo pa ng ano mo.
Ha?
Layo ba?
Ah, layo nga.
Ba't naglalakad ka?
Galing ako ano, Atimonan.
Ba't naglalakad ka?
Ko. Pinalis ako yung ano yung tatay-tatayan ko doon.
Ah. Layo ba ng lalakarin mo?
Ayos lang yan.
May ano ka dyan?
Hmm.
May pamasahe ka man lang. Budget. Ganito, ano. Kanina pa kita kasi nakita naglalakad doon.
Ha? Lalakad lang ako sa balay.
Pang ano mo man lang.
Sige, kuya, tara.
Sakay na lang kita, pa ano doon.
Oh.
Kaso hanggang dyan lang sa ano, baka ma-checkpoint tayo ay.
Oh.
Dito lang sa ano. Ta. Ay, nang lalakad.
Diba dito ako maglalakad?
Wala akong ano eh, wala akong dalang helmet ay. Baka may nanguhuli dyan. Hanggang dyan lang kita sa may ano eh, ano, sa may kampo.
Saan ang gawin mo sana niyan?
Pabayan ako. Ay, kanina nakita kita doon, dumaan ka sa may tapat. Ah, pangalan mo?
Jordan.
Jordan, galing kang Atimonan, padait ka.
Oo.
Magano ka sa Daet na mga kamag-anakan mo?
Nandun ang mga magulang ko, yung ano yung papa ko na.
Ay, sino nag-ano sa'yo dyan?
Pinuntahan ko dyan.
Ha?
Yung mama ko pinuntahan ko dyan.
Mama mo?
Ay, wala naman yung mama ko at nasa Maynila pala sila.
Ah.
Binalik man ako nung ano, yung kinakasama.
Wala akong helmet ay naihatid sana kita kahit sa bayan. Malayo-layo pa ilalakarin mo. Magsakay ka na. Ah, kasya naman siguro kahit ano dyan. May ano kasi dito.
Sige, kuya.
Ah, pasasakay na lang kita doon sa tropa. Mamaya.
Oo.
Sakay mo na nga to pabayan.
Ha?
Sakay mo na to pabayan.
Ha?
Pabayan.
Ay, sakay mo na. Diyan mo na.
Magsakay ka na lang. Oh. Magsakay ka na lang pa ano.
Sige. Bakit?
Naglalakad padait. Padait, naglalakad. Ingat ka tol ah.
Saan ba yan?
Padait daw ito eh. Padait.
Apo dahil?
Ay, naglalakad. Kanina nakita ko pa dun.
Sa bayan na siya sasakay.
Oh, magano ka lang sa ano. Sige tol, ingat. So, ayan. Sana may makakita kay kuya. May checkpoint kasi dito. May tinulungan lang natin. So yan, sa makakakita kay kuya. Yun, sana tulungan na lang din nila. Naglalakad kasi galing daw siya Atimonan, papunta siyang Daet, pinalayas daw. Ay, shoutout kay Tom. Ayan, doon na natin pinasakay kasi baka mahuli pa tayo mga sir. Bigay na lang natin yung tulong na ano kay kuya.
Ay, nag-almusal ka na, kuya. Nag-almusal ka na. Ikaw na naglakad mula dito.
Layo-layo pa yung Daet, bagay lalakarin. So ayan. Ayan, shoutout sa mga ano, Indo Rider ng Gumakayan. At dito natin sinakay kay Tom. Isa sa mga kagrupo natin yan mga sir, pagdating sa endurance. Siyempre mga tropa din.
Kaya, punta ako sa outpost.
Iano namin sa outpost mga sir, para baka maisakay din namin dito. Makahingi kami ng tulong dito sa ano, para makauwi lang si kuya mga master. Medyo malayo-layo pa kasi yung lalakarin.
Ano daw?
May babad natin to hanggang Tabugon.
Kung ano sana, doon sana sa may Jollibee, doon natigil lahat ang mga sasakyan.
Ang Madalian na naman, isang tao na. Ikaw naman ang papara, hindi naman. Kaya naman natin tulungan to ng ganun kasimple lang.
Saan na napunta mo, kuya?
Dahil po.
Saan ka galing?
Sa Timunan po.
Timunan. Eh, bakit ka naglakad ka lang?
Pinalayas daw. Nadaanan ko doon sa buta kanina.
Ay, kaya kita isakay sa ano, hanggang Tabugon. Trucking.
Kasya naman na siguro yan.
Tabugon, ay di.
Kasya naman na siguro yan pa Daet.
Binigyan ko na nga rin pamerienda.
Magkano?
Siguro mga hanggang Tabugon, pare.
Magkano?
Ano na. Oo.
Oh, malapit na yun eh. So ayan, mga katulong natin dito mga master. Si Kuya Manila.
Ayan, magmerienda ka muna.
Sige, magmerienda ka na muna. Layo pa na nilakad nito ni Kuya. Galing pang Atimonan. Papunta ng Daet. So ayan, isasakay ngayon namin dito. Ayan eh, Kuya Manila papara dito ng truck para maisakay hanggang Tabugon. Para makasakay na lang sa ano. Papunta ng Daet. So ayan, abang-abang na lang tayo ng mga masasakyan dito mga master. So ayan mga master, makakasakay na si Kuya. Shoutout do sa tracking. So ayan, salamat dito sa nagpasakay.
Kuya, thank you, ingat.
Salamat kuya. Kuya. Kuya, salamat.
Wala, walang diretso. Kung may nadaan sa diretso Bicol, may di ano na.
Saan daw po ang ano?
Ay, Bicol sila, Naga.
Tabugon.
Ay, di Tabugon lang.
Salamat kuya. So ayan, yung tumulong sa atin si Manila. Na maisakay si kuya. So yan mga master, naisakay na natin yung si Jordan. Papunta siya ng Daet. So naiano lang natin ay Tabugon lang. So ayan, ingat na lang kay kuya. So ayun, ride safe. So ayan, sana lahat tulungan natin yung mga nangangailangan. So ayun, salamat sa lahat ng mga tumulong sa atin para maisakay si kuya. Kay Kuya Manila at saka kay Tom. So yan, ingat na lang kuya. Ride safe.